Ayan, mas malalim pa doon banda, guys. Hindi na ako pumunta doon. Ayan na. Lalim doon banda, oh. Ewan ko lang kung makatawid yan. Papuntang 40 yan, guys. Parang dagat ng San Andres, Quezon. Ang araw. So, ang oras ngayon, guys, is 5:58 ng hapon.
Hi guys! Welcome to my guys! Welcome to my vlog. Kololyo, don't talk to me.
<laughs> Don't talk to me.
Please, leave me alone.
Ayan poso, guys, mayaman na sa tubig. Di na kailangan magbomba. Wow. Malambot. <laughs> Ah, di ba? Di na mahirap sa tubig. Pero malalim yan dyan, guys, oh, lagpas tao yan. Fish pond yan dyan, guys. Lawak ang bukid dito, guys, pantay. Pero ang problema, minsan nilulubog ng tubig. Yan yung pauwi, guys, sa bahay namin. Yan, kalsada kasi yan, guys. Kita nyo na kung paano magbaha dito sa amin, no? Nakakatakot kung magtuloy-tuloy ng lumakas ang ulan, no? Maging dagat dito. Yan, malinaw pa rin naman yung tubig, guys, oh. <clears throat> So ayan, uwi na tayo guys. Galing na tayo doon sa baha. <laughs> Ayan. Uwi na tayo doon. Ayan. Doon tayo uwi. Bahang-baha. Tingnan nyo guys, oh, kahit alam nila na bumabaha dito. Hindi pa lang to ang taas ng tubig guys. Noong mga nakaraang taon, mas malalim pa dito. Talagang lubog ito hanggang doon sa may bahay. Ayan, dito. So ngayon hindi siya masyado, no. Pero malalim na rin guys, oh. Kasi itong gilid ng kalsada, napakalalim niyan guys, bago palayan. Ayan, mataas na tambak kasi itong kalsada. May mga ilan-ilang bahay dito. Siguro, ewan ko lang kung hindi ba nilubog ng tubig yung flooring niyan. Ayan, oh.
So hanggang dito na lang ang video ko, guys. Maraming salamat sa inyong panonood, sa lahat ng mga nanood sa aking mga video. Maraming maraming salamat. Ayan, panoorin niyo lahat aking video, guys. Bye bye.